Yun mga kaibigan.
Bagong pag naman, overfeeding.
Ngayon ay kailangan muna namin mag-relax.
Plus twenty ata? Plus twenty, negative twenty ang bawas kapag tidy.
Ayan o. Nandito kami sa Mamzar Beach, Dubai. Ayan o. Papunta na kami, naglalakad na, nakarating kami ng ayos. Hinanap namin ang daan. Yan, mamaya papakita namin sa inyo. Yan po mga kaibigan, nakapasok na kami. Ah, Eka, first time. Ah, Dubai.
Hi.
Mamzar Dubai. Hahanap pa kami ng malapit na dagat mga kaibigan. Tara. Lakad muna ulit tayo. Yan po, naglalakad na kami papuntang dagat. Yun ang kasama namin, yung tatlo.
Sa Bessie.
Ayan. Oh. Ang ganda ng paligid, oh. <clears throat> Sarap dito. Ang daming pumupunta. Palibasa, tag malamig na dito sa Dubai. Kaya ang mga tao ay talagang pumupunta na ng beach. Yan, natatanaw na namin ang dagat. Oh. Ang dami, oh. Ang dami ding mga kabayan dito nag nagbi-beach. Oh. Oh, oh. Dagat ng Mamzar. Ang dami nag ang dami nag
The only
Ito mga kaibigan, magsisimula na kaming magluto. Ha? Ito, sisimula kami magluto ng barbecue at isda. Mm. Thank you kay Kuya Kabayan.
Hmm.
Pinahiram kami ng lutuan, ihawan.
Ay, sindihan ng kandila. Kuya, ari po, may dala po kaming kandila.
Nakalimutan daw niya ang, ang kanyang mga
<laughs>
Trading ng
lulutuin.
Oo. Mamaya pa naman kayo dito eh.
Ah.
Hanggang mamaya pa ba kayo dito?
Yun.
May, hindi, pero hindi po sobrang
Oh. Tara, magluto muna tayo mga kaibigan.
mga seven or eight po.
Oh.
Makakabalik po na po ba kayo ng mga ganong oras?
Mga isang oras bali dyan.
Yan, si Missus ang taga-ihaw.
Ihaw?
Yan, nagsisimula na kaming mag-ihaw ng saging at barbecue. Ay, sila ang aking mga kasama. Dito muna tayo sa ihawan, napa-assign. Hindi tayo makaligo. Oh, ang dami ng tao. Maganda kasing puntahan ito. Tapos ang sarap ng hangin. Oh, oh yun, inabaga na. Oh.
Okay na.
Ayan.
Okay na.
Sige. Ayan, para mabilis kaming makaihaw.
Ah, si Eka, kain ka, si Eka kain-kain na ng saging. <laughs> Nakaluto na ng isang batch barbecue. Ay.
Hilaw? Hindi, taba lang.
Masarap. <laughs> Ano, masarap?
Apo.
Hmm.
Opo.
Ayan.
Hindi.
Mamaya ulit, pagkakain na kami ng kanin.
Ayos lang ang alat. Lumasa ang
Kami ay nagpunta lang dito para mag-ihaw pero hindi para maligo.
Timay.
Yun, oh.
Hindi. Sa akin hindi.
Paklema eh.
Ano ikaw masasabi mo sa barbecue?
Masarap!
Oo. Sarap. Mamaya ulit, mabubusog agad.
Kaya nga ayoko rin kumain ng
Yun mga kaibigan, magkagabi na. Oh. Medyo madilim-dilim na. Uh, kaunti na rin ang naliligo. Pero marami pa dito sa may taas-taas. Yung pang aking mga kasama, nagluluto. Ayan, <clears throat> mga kaibigan, inabot na kami ng dilim. Buti na lang may nagpahiram. Oh, yung mga kaibigan.
Teka, linaw-linawan niyo. Pag nandiyan na si Kuya, back out na tayo ha.
<clears throat> Mamaya kakain na kami. Pagkakain na uli kami magbibideo. Oh.
Kapag nandiyan na si...
Medyo gabi na. Yan. Tapos na rin kaming kumain. Oh, yan. Kaunti ng mga tao.
Pwede nang...
Ayan, maya-maya ay pauwi na rin kami.
Pwede nang tumambay. Yung nga isa may ilaw oh.
Ah. San?
Sa kubo nila.
Ayan, oh.
Oh, pwede yung iba dito sila.
Yan po mga kaibigan, after namin kumain, lakad naman kami. Oh. Pampa, pampahughog.
Namamasayan ko na rin.
Kaunti na yung mga tao, iba yung nakapag-uwian na ito. Oh. Papunta kami ng dagat. Entrance lang ang babayaran nyo dito pag kayo nagpunta dito sa Mamzar. Oh. Yan.
Hindi ba
Yan oh, mga kaibigan, ang dilim na dito.
Anong sikat ba dito?
Maya-maya, pauwi na rin kami, oh.
Yung nagganito raw sa atin. Saan? Saan na?
Masyadong madilim, hindi na makita ang...
Yun ay din, man.
Wala kasing ilaw, pero dito sa may pabanda dito. Yan. Oh.
Sina Meg, sina Meg din, mahilig din mag-swimming.
May mga naliligo pa rin. Yun mga kaibigan, pauwi na. Inabot na kami ng gabi. eight o'clock. Oh. Yan. Magsi-C R muna sila bago umuwi. Para hindi mapaihi sa daan. Oh. Are. Bibidyohan ko muna ang park.
Hindi kayo ihi.
Oh, ang ganda. Oh.
Yun, pauwi na. Malapit na sa katotohanan. Antok na. <laughs> Yes, sa muling pagbabalik, Ma'am Sar.
Nilagay mo palang card ko sa bag?
Thank you. Ah, parang nilagay ko dito.
Makaparang ka din.
Yeah.
Sinasabi ko sa'yo makaparang.
Yan po. Oo. Inabot na ng gabi. Oh. Kanya-kanya ng bitbit. Yan, oo. Bit na. Okay. Thank you, Ma'am Sar. Sa muling pagbabalik. Okay. God bless.